Ganda nga doon, mas malawak sa nilipatan nila.
Yung sixty-five.
Ha?
sixty-five.
O, ate.
Pa-check man sa empanada kung andyan yung kwek-kwek. Eh, wala.
Tawag.
Hello?
Hello. Oh, bakit? Okay.
Alis ka na?
Well, kanina pa ako nakalis.
Alis na din ako.
Okay, bye. Bahala ka. Alright, so good afternoon. Magandang hapon sa ating lahat dyan. Um, today is Sunday. Sunday, March thirty-one, last day of the month of March. April na naman, linggo ng pagkabuhay ngayon. So today I decided na bumiyahe ngayong linggo. Mag-book tayo ng schedule na ito, twelve thirty to four o'clock. Tignan natin kung makakailan tayo ngayon sa three hours and twenty minutes na yon. Uh, tignan na rin natin kung magkano ang katumbas ng delivery na magagawa natin. Baka may mga nagbabalak dyan o may gusto na mag food delivery na manonood natin para magka-idea lang kayo. So itong mga oras na to is peak hours to. Ayan, wait lang. Nag-notif na si Food Panda na mag-picture-picture na tayo.
Man, bagong gising.
Okay, nakapag-login na tayo. Ito na tayong sentro. Yun, dahil napakalakas ngayong linggo na to, tignan mo. Ito pa tayo sa may barangay namin. Pinasukan na tayo ng ating unang order. Hopefully hanggang hapon malakas. Malay mo, pag malakas eh, dire-diretsuhin na natin hanggang gabi or madaling araw ulit. Pero depende yan. Sa totoo lang, medyo natambakan na nga tayo ng mga video i-edit sana at i-upload. Pero nung pinanood ko yung mga clips, parang hindi pasado sa hindi pasado sa akin, hindi pasado sa akin. Parang ayoko namang i-post basta-basta porket, porket nakapag-record tayo ng mga video eh sige upload na lang kahit hindi maganda yung quality. Kaya kapag decide tayo na i-delete na lang, upload na lang ulit tayo ng ibang content. Hindi kasi maganda yung kuha niya eh, lalo na halos gabi madalas yung mga video na yon. Kaya I've decided na i-delete na lang. So today pag-uusapan na lang natin ngayon is makakailang delivery tayo sa isang shift at magkano ang katumbas ng deliveries. Ngayon, proceed muna tayo sa first delivery natin, which is dyan sa may Bonifacio, Abonabil. So, double run tayo ngayon. Worth one hundred pesos yata yun. Kasi eighty yung una tapos thirty yung sumunod. So one ten. Pero tignan natin mamaya sa final computation kung makakamagkano tayo. Alright, proceed muna tayo sa first pickup natin.
So, na-pick up na natin yung dalawang order natin. Double run. Eh, hindi di-deliver siya sa may Bakakeng banda.
Okay, on the way na tayo sa first drop off natin, Eagle Crest. Medyo traffic dito. Siyempre linggo ngayon, pa nagmimisa.
Diba? Sabi ko sa inyo eh, mabait tayo. Basta naka-on yung camera, mabait tayo.
Oo nga pala. A very very big shoutout sa mga kapatid natin dyan na nanonood. Kay Papa, ano, Papa Chris. Shoutout daw sa susunod na video. Sorry, natagalan. <laughs> Shoutouts, shoutouts. Tapos ano, pamangkin natin dyan, oh, Angela, ano, mismo na dito sa Baguio, no. Kasakit ka daw dyan eh. Huwag kasing sobrahan sa trabaho. Kain-kain ka rin. Paano ka makakapagtrabaho ng maayos kung hindi ka kumakain ng maayos? <laughs> Sinampay na yung sa, ano nila, oh, tuwalya. Tapos kay Ate Janice na nag-comment. Salamat, ingat-ingat din. Pati si, pati yung uncle natin, Uncle Romar, Nyangay. Biyahe ta na. Napigsamot tata, Holy Week. Bit-bit na sila. Tapos kay Sisi, kay Sisi Risa, ano nga, order kayo, malayo, siyak tiag deliver. Kanak di may isang ako ah, one piece. <laughs> Tapos kay Mami Weng dyan sa ano, Bulacan, ano, kamusta na dyan Mami Weng? Is everything okay? Hindi na tayo nakapagpasyal-pasyal dito sa Baguio ah. Tapos yung eh, abang ano, abang R J, apakabar mo nyet, kamu hati-hati di sana. Kaso in love na naman siya. Sheesh! Tapos yung ano natin, yung ading natin dyan na nasa Bicol, mga uragon nating ading dyan, si Regine, kamusta na dyan? Magayon ba o mabataon? <laughs> Alin ka sa dalawa? Tapos yung kababata natin na nasa abroad, si ano, Ayin, Nyangay. Kamusta ti Ramadan dita? Malamang pati si Kag, Ramadan ka ta, siyempre Muslim da kita boss mo. Tapos kay ano, ah, tapos kay Ate Cynthia, oh, sheesh. Comment comment lang. Tapos sa ano pala, sa YouTube, meron ding nagko-comment sa YouTube, nakakatuwa lang din. Kasi yung mga hindi mo kilalang tao, nakakatuwa lang din kasi hindi mo kilala yung iba, appreciate nila yung gawa mo. Si ano, si Master Cleanse, Cleanse Fernando. Taga saan ka, Master? If ever mapanood mo man to, taga saan ka? Dito ka lang din sa Baguio. Salamat sa panonood ah. Tsaka salamat sa pag-abang sa mga video. Pasensya na, hindi ako, <laughs> hindi tayo ganun kalakas mag-upload kasi ang hirap pala mag-edit-edit. Siyempre po, biyahe ka, uwi ka, puyat. Tapos try mo mag-edit kahit ilang minute. Kapagod din pala. Ayan, nag-aabang sila ng, nag-aabang daw sila ng sticker natin. Siguro darating din yung time na magkaka-sticker tayo. Isa-isahin lang natin, unti-untiin lang natin yung mga goals natin. Paggawa ko muna yung ilaw ko. Tapos, yun nga, nakapaggawa na tayo ng design. Hindi ko alam kung, hindi ko alam kung okay siya sa iba or what, pero sa akin, ayos naman. Feeling ko ito na yung logo na hinahanap ko. Logo na tagal ko ring pinag-isipan. <laughs> Ilang taon din na kung anong, anong pangalan, anong logo. Pero finally at least, nalagpasan na natin yung pag-iisip-isip na stage.
Tapos meron pa yung isa, sabi, um, paano Paps, pahingi ng sticker. Ayun, pahingi rin ng sticker. <laughs> Subscriber mo na ako. Sheesh! Salamat, salamat sir. Uy, sarado ba? Okay, tuloy natin mamaya pagiging grateful natin. Deliver muna natin tong order. Sir Arven, Arven. Deliver muna tayo ng orders. Dito ba? Dito nakapin eh. Ayun. Sir Arven po. Saan nga yun? Arven. Sir, ito po. Arven. Thank you sir, thank you po. Okay sir, thank you, thank you. Okay, first delivery drop. Ang susunod, Montebello. Ay, lalabas ako. Lalabas tayo kung saan tayo nang galing. Deliver muna natin tong second order na hawak natin. Sabi niya pwede daw ipasok yung ano, motor. Aray ko, sabi ko pa ako. Wow. Malay mo, someday makatira ka sa mga ganitong style na ano. Malay mo, someday makatira tayo sa mga ganitong style ng bahay. Ay, mga subdivision, di ba? Ayan, dito daw tayo sa dulo. Tawagin muna natin. Hindi nag-ring.
The subscriber cannot be reached. Please try again later. The sub
Sir, kay Sarah po. Sir. Thanks sir. Hindi matawagan sir eh. Sige sir, thank you. Opo, thank you sir. Thank you, thank you po. Ayun na, sabi ko, sinasabi ko kanina, maraming salamat sa mga comments. Comments nyo. Likes and comments. Ganda dito. Dali lang. <laughs> Nakaka-amaze lang din dito. Yung mong view mo ng umaga, ganyan na bundok. Hmm. Sa may ano yata to eh. Ah, Green Valley yung dun banda. Nga, as I was saying, nung makita mong medyo may nanonood na kahit paunti-unti lang, mga fifty views, mga ganun. Nakakatuwa din pala kasi at least di man siguro nila panoorin ng buo yung, di man nila siguro panoorin ng buo yung video or what, pero meron yung magko-comment na hindi mo kakilala. Parang nakakagana ba? Yung mas gaganahan ka na ano, edit ng video, mag-record ng video, diba? Nakakatuwa din. Don't worry. Sa humihingi ng sticker pala dyan, hayaan nyo paps, magkaka-sticker din tayo, darating din tayo dyan. Meron na tayong design pero wala pa tayong pang sticker ngayon. Darating din tayo dyan. So, pinasukan tayo ng pangatlong order natin habang nasa Bakakeng tayo. From, from Mabini, Mabini, from Mavi, Mavi. Ano ba?
Ovu vue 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 onye.
From Mabini. Malakas ang pasok ng orders ngayon. Kaso mali yung suot kong damit, pre. Ano naman yung suot kong damit? Naka-sweater ako sa loob. Tapos panda uniform. Ah, hindi basa. I'm wet inside. Ang ganda ng weather natin ngayon, no? We have a sunny weather. Okay, malapit lang, malapit na tayo sa pick up point natin. Sana ready na to. Ay, dali. Daanan yan eh. Baba natin dito sa kanal. Pipick up lang saglit po. Parang nag-iba. Ay, dito pala. <laughs> Sabi ko, ah, naliligaw ako tayo. <laughs> Parang iba na, sabi ko. <laughs> three six five, ma'am. Dalawang kwek-kwek, dalawang mango. Tapos dito, mas malawak. Kumpara doon, te, no?
Oo ah.
<laughs>
Para kami sardinas doon.
Oh, malawak din yung bayad.
Yun lang. Malakas naman eh.
Malakas, malakas ng hangin.
<laughs>
eighty-eight. eighty-eight thousand.
Ha?
eighty-eight.
eighty-eight? Ma- mahal talaga ang upa, no?
Center.
Hmm.
Kahit dyan sa baba, eighty-five upa namin.
eighty-five dyan sa baba, te.
eighty-five tapos sixty. Dalawa yung pwesto namin dyan.
Yung, ito, sa basar na yan. Oh.
Taas, baba.
Mahal ah. Kailangan may pera ka talaga. Bata, loko. Sarap yung Mickey nila dito. sixty pesos lang pero ang laki. Okay, salamat. Thank you po. Naligaw ako dun ah. Lumipat pala sila ng pwesto. At least yun, mas malawak. Mas komportable sa kanila. Yun nga, pero sabi nga naman ni ate, mas malawak. Sabi nga naman ni ate. Ayun, mas maganda nga dun, mas malawak sa nilipatan nila.
Yung sixty-five.
Ha?
sixty-five.
O, ate.
Pa-check man sa empanada kung andyan yung kwek-kwek. Eh, wala.
Uy, patay tayo dyan. <laughs> Buti. Buti na lang. Buti na lang nabul pa ako ni ate. Dali, kunin natin yung kwek-kwek. Kalimutan. Take na. <laughs> Thank you. Okay, next drop off point natin is um, sa Crystal Cave. Buti na lang nakita ni ate yung kwek-kwek. Patay. Kung hindi, babalik tayo para dun. Then nangyari na sa akin yung sa seven eleven. Hindi nila naibigay yung wine na order ng customer. No choice. Bumalik ako. Nung una, ayaw pa nila ako bayaran. Kasi sabi ko, kung hindi po ba babayaran yung ano, kasi kung ako, may lapse naman ako doon, may pagkakamali rin naman ako doon actually. Pero mas malaki yung lapse nila kumpara naman sa pagkakamali ko kasi siyempre sila yung nagbabalot ng order. Ako naman hindi ko chinek kasi siyempre naka paper bag na yun. So hindi ko na chinek.
Hindi ko chinek kung ano yung mga order. Eh magaan lang yung laman ng paper bag na binigay nila. Tapos nung pagdating ko sa customer, kuya nasan yung wine? Ganyan. Eh patay, may wine pang kasama. Oo nga, bakit ang gaan nito? Ayan, bumalik ako kay ano. Bumalik ako kay seven eleven. Tapos yun, hindi, hindi nila na-punch yung, ay hindi nila na-punch yung order ng customer na wine. So sabi ko, okay lang ma'am, i-deliver ko ulit, pero may delivery charge na yan, na kayo na mismo magbabayad sa akin, hindi yung customer. So yun, nung una ayaw nila ako bayaran. Sabi ko, ma'am sige, um, kayo na lang po mag-deliver sa ano. <laughs> Kayo na lang mag-deliver sa customer kasi since ayaw naman magbayad ng delivery charge, syempre wala namang kasalanan yung motor doon, ilang babiyahe siya ng libre. Mahal-mahal ng gasolina, sa may Kitma pa naman yun. Pero grabe ah, mahal ng upa talaga dito sa Baguio. Lalo kapag nasa sentro ka. Hindi mo ganun mamamaximize yung income mo kasi yung taas din ng upa eh. eighty-eight pa, eighty-five. Mahal ah. Monthly na upa mo. Pag magbi-business ka talaga ng pagkain, tapos sa sentro, dapat talaga may pera ka. Kaya mong, kaya mong back upan ng ilang buwan na kahit di ka kumikita eh, kaya mong magbayad ng upa. eighty k. Shit. Yun ang sinasabi ko. Tumirik yung araw. Mamasa-masa ang ating likod. Tatlong delivery pa lang tayo. Naka, nalubat na agad. Uh, fresh air. Yan, sarap. At least napapawi yung init. Ay, talbog-talbog tayo dito. Uy, sana may daan naman dito, pre. Ay, po. Gunggong, wala palang daan dito. Pumasok pa naman ako. Shit. Tuloy nga, check ko nga muna. Uy pa kayo dyan. Huwag kayong tatapon na. Wala akong pambayad sa inyo. Huli yung dinaanan ko, boy. Sa main road pa pala sila. Ito naman si Panda, oh. Gumawa ng sariling kalsada si Food Panda doon, oh. two one four. Ayun. four seventy-nine, ma'am. Gumawa ng sariling kalsada si <laughs> Food Panda sa baba. Kaya umikot pa ako. Ito pa. Oo, ma'am. Ito yata, itong iskinita na yan. Sakto, ma'am. Sige, ma'am. Thank you po, thank you, ma'am. Kaabang na sila, ma'am. Tagalan sa akin siguro. Okay. Third delivery drop. Ba't ganito lang? Maliwanag pero hindi maaraw. Para masarap sa pakiramdam. Oh. Yung turong dakmatan, titiltilan ni Food Pandan. Nandito pa lang tayo sa may Marcos Highway is, uh, pinasukan na tayo ng order. Pang-apat. From Jollibee Session Road. Once na okay na to, pag na-curing na tong daan na to, tapos matapos na nila yung kalsada, oh, lawak dito, ang lawak dito sigurado. So, session tayo. So, na-pick up na natin yung order natin dyan sa Jollibee and di-deliver lang siya sa may, dyan lang sa taas.
Hello?
Hello sir, Food Panda sir.
Ay, palabas na po.
Okay sir, sige po. Ayun, pinasukan agad ng ano, Cities Feel Korean Restaurant. Pinasukan agad ng bagong order. Hintayin na lang natin si customer. Ano na bang oras natin? Kuya, alas dos na. So, Ha?
Lakas, Malakas?
Sakto lang naman, okay naman. Kahit nasa malayo kayo, papasukan ka. Oo.
Okay yun pag ganun.
Bumiyahe ka ba kahapon?
Oo, bumiyahe ako kahapon. Dalawang shift ako kahapon.
Nakailang ka sa dalawang shift?
Hap Kahapon, twenty.
twenty? Oo lang.
Oo, naka dose ako nung una.
Oo.
Tapos nung gabi, medyo tumutuman na.
Hmm.
Malakas nung ano, nung pahapon. Alas dos din ako lumabas kahapon eh.
Alas dos, diretso madaling araw ka na nun.
Nung alas onse lang ako.
Alas onse.
Ang dalawang shift lang.
Nung Friday, malakas.
Friday, wala.
Bumiyahe ka?
Yung kapatid ko.
Mahina daw nung Friday.
Ang hina, sobrang hina daw.
<laughs> Siyempre, daming sarado. Tapos ano pa?
Konti lang yung rider, pero konti lang din yung mga umorder.
Oo. Tapos wala pang bawal pa karne-karne.
Oo.
Sige, Paps. Yan, dito na tayo. Antay lang tayo ng order dito. Kay Kurt. Thank you. Kuha na natin. And i-deliver siya sa New Lucban. Uy, natikitan. Bawal kasi pumarada talaga dito. Ayan na, may ticket siya. Pick and go lang. Okay lang siguro. Mapakiusapan mo pa. Bawal kasi talaga pumarada dito. Napakainit. So, on the way na tayo sa panglimang order natin. And tansya ko siguro nasa four hundred plus. four hundred plus na to. Hmm. Bisinakyo. Kasi hindi kasi ka makain bago lumabas eh. Ay, humps. Pug, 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 pug. Hello sir. Ay, hello ma'am. Food Panda ma'am.
Nasa Julie's Bake Shop na po kayo, kuya.
Yes po ma'am. Dito na po ako.
Sige po, punta na po ako dyan.
Okay ma'am. Sige po.
Thank you po.
Sige po ma'am. Eh, pinasukan. Habibis Grill Bonifacio. Okay. Liempo regular, regular pork. Salubungin ko na lang kaya. Baka dito. Tignan na lang natin. Papa ma'am, ito po. three oh four ma'am. Dapat sinabi niyo na lang ma'am para binabaan ko kayo doon. <laughs> Hindi na kayo makyat. Ay, thank you. Oh, thank you ma'am. Thank you. Salamat po. Thank you ma'am. Thank you po. Salamat. Ang laki naman. May tipan tayo. Eh. Ah, may tipan tayo. Paki another blessing for the day. Salamat naman. Ang bait naman ni ma'am. Tipan tayo ng fifty. Sheesh. Dahil may tip tayo. Dito ang tinapay. Ate, isa nga po dito. Chicken, chicken oriental. Isa lang po. Oh, may tips tayo ng fifty. Minus fifteen pesos na merienda. Sakto, nagugutom pa ako. Kakasabi ko lang na nagugutom ako eh. May blessing na pumasok. Salamat po. Kain muna tayo. Nag-aantay. Okay, na-pick up na natin yung... Yeah. Sorry, sorry. Na-pick up na natin yung latest order natin. And i-deliver siya dyan lang sa may kabilang bangir. Nakain na, kinakain na rin natin. <coughs> Kain na rin natin yung kain natin.
Sir, two twenty-nine, sir. two twenty-nine po. Opo. Sir. Next pick up point natin is dyan sa may Greenwich. Maganda kung dito-dito lang tayo sa sentro para mas makarami.
Ayan, sa pagkakataong to, medyo pumangit yung aking mic. So, ang sinasabi ko lang naman dito is na-pick up na natin yung order natin from Greenwich and i-deliver natin siya sa Aurora Hill.
Hello po, Food Panda po.
Traffic ba sa downtown?
Hmm, hindi naman po gaano, ma'am.
Konti ang tao ngayon, no? Hindi kagaya nun.
Opo, ma'am.
Ay, thank you, ingat ka.
Okay po, okay po. Hindi naman po gaano ka-traffic, ma'am.
Konti lang tao sa ano, sa Greenwich. Konti.
Puno sila, ma'am.
Konti, ah?
Puno.
Ay, puno.
Puno.
Mabilis sa Panda nun. Kaysa sa yung pipila ka doon. Oo, pansin ko.
Ay, oo.
Kagaya nun, punta ka ng McDo, ang haba ng pila sa my session. Sabi ko, uwi na lang ako na magpanda ako. Mas mabilis.
Kasi minsan, ma'am, mas priority yung ano eh, yung delivery.
Oo ah, kasi ano, masisira sila sa Panda, oh.
Opo, ma'am.
Ingat ka. Marami ba nag-order ngayon?
Okay. Sakto lang din, ma'am.
Sakto lang. Pero at least walang traffic.
Opo.
Pero ang motor, di naman natatraffic eh.
Opo, ma'am. <laughs> Okay po, ma'am.
<laughs> Ingat.
Sige po. Thank you, ma'am. Thank you po. So, next delivery point natin is dyan lang sa may Sumulong dyan sa baba. Oh my God. Oh, mainit. Oh. Next drop off point natin is dyan sa may Sumulong. Dyan lang sa baba. Um, I'll just call the customer, Mister John. Ayun, opo. Two nine. Okay na, sir. Ah, thank you, thank you, sir. Thank you po. Ayan. Plus ten. Thanks, thanks. So yun, na-pick up na natin yung ating order. Siguro mga dalawang delivery pa to. Kung, kung malakas. Ma'am, ito po. Thank you, ma'am. Sige po. Okay, proceed na tayo sa last order natin. Last order naman na siguro to. Pick up, sir. Pick up. McDo.
Yo, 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 yo.
Ito pala yung tsura ko.
B two. Sa ano lang to, Tranquil. Okay, last delivery for today. Ngayon, i-compute natin kung magkano ang kitaan sa Food Panda. So, two hundred ninety-nine ito. Okay na to, sir. Thank you, sir. Thank you po. Thank you. Alright, that's it. Natapos na natin ang ating delivery for today. Tignan natin kung magkano ang ating naipon.
Kung bubuksan natin yung Panda apps namin, dito makikita natin na nakaipon ako ng five hundred seventy-five within three hours and thirty-five minutes. Makikita rin dito na nag-average ang per delivery namin ng forty to fifty pesos. Diba? Pwede na.
Tunog ng intro ko yun ah. Flex ko lang tong purok namin oh. Eh, purok de pintura. Oh, pati yung hagdan may pintura. Ano naman yan? Oh, yung pader may pintura. Ano yung mga pintura na ginamit nila dyan, out of their ano pa, out of their own pocket pa nang galing. Hindi sponsored, walang sinagot yung donation na lang din ng mga kapitbahay. Oo, ha? Yung hagdan. Pakulay. Yan. Oh, galing. Nga kay boss, anong napalengke natin, boss? Oh, kiss. <laughs> Yak. <laughs> Ikaw ang yak. Diba, Dutch? So, yun, nakauwi na tayo. See you on the next video na lang. Salamat sa pagsama at sa pagnood. Whew, leave that like, click that subscribe. Sheesh. Kasam. <laughs> May ganun. Sige na, babush.